Manny Pacquiao, galit na galit matapos malaman ang panloloko ni Jinky. Nagngingitngit sa galit si Manny Pacquiao matapos niyang matuklasan ang umano'y panloloko sa kanya ng asawang si Jinky Pacquiao. Ayon sa mga ulat, nahuli ni Manny si Jinky na may ibang karelasyon, na naging sanhi ng matinding tensyon sa kanilang tahanan. Agad umanong kinumpronta ni Manny ang kanyang asawa, at nagkaroon ng mainit na argumento sa pagitan ng dalawa. Hindi napigil ang ipahayag ni Manny ang kanyang pagkadismaya, lalo na't matagal niyang itinuring na pundasyon ng kanilang pamilya ang kanilang relasyon. Samantala, nanatili namang tahimik si Jinky at hindi nagbigay ng pahayag ukol sa isyu. Ang balita ay mabilis na kumalat, na nagdulot ng pagkabigla at lungkot sa kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng galit, nanawagan si Manny ng respeto para sa kanyang pamilya sa gitna ng kontrobersya. Marami ang umaasang maayos pa rin ang sitwasyon sa kabila ng matinding alitan. Patuloy na nagbabantay ang publiko sa anumang bagong detalye sa nangyayari sa mag-asawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.